Welcome to this channel. Ang presentasyon natin ngayon ay tungkol sa simula ng paghahanda ni Hesus sa kanyang public ministry. Ang kanyang 40 days and 40 nights in the wilderness with prayers and fasting. May kakaibang twist dahil ang lahat ng ito ay ayon sa visions ni Blessed Anne Catherine Emmerich na nabuhay noong 18th century. Binigyan siya ng pagpapala ng Panginoon na makita ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Isa rin siyang stigmatist na nagtataglay ng mga sugat ni Hesus. Ang mga ganitong phenomenon ay matagal na panahong pinag-aralan ng simbahan bago maaprubahan at tanggapin ang authenticity. Mag-iingat po tayo sa mga nagsasabing may ganito din silang kakayahan dahil ang kalaban ay mapagpanggap at sinungaling mula pa sa simula ng kasaysayan ng mundo. But there are also many other things which Jesus did, which, if they were written every one, the world itself, I think, would not be able to contain the books that should be written. John, chapter 21, verse 25. Si Catherine ay ipinanganak noong September 8, 1774, sa Flamsk, West Germany. Naging isa siyang madre ng Augustinian Order noong November 13, 1803. Namatay siya noong February 9, 1824, sa edad na 49. Naging beato siya noong October 4, 2004 at iginawad ito ni Pope John Paul II. Kaunti lang ang kanyang edukasyon, marahil sa dahilang galing siya sa mahirap na pamilya ng mga magsasaka. Nagsimula siyang magkaroon ng stigmata noong 1813. Nai-report ito sa kanilang parish priest at agad nagpadala ng mga doctors upang ma-examine siya. Pinagkaguluhan at lahat ay gusto siyang makita. Hati ang opinyon, may mga naniniwala at may mga nagsasabi ding isa siyang impostor. Sa bandang huling bahagi ng buhay niya, wala na siyang tinatanggap na pagkain at lahat ay isinusuka na niya. Tumagal siya sa tubig at Eucharistia lamang. Ayon sa kanya, ang handog sa kanyang mystical vision na makita ang nakalipas, kasalukuyan at hinaharap ay mas higit sa lahat ng may ganito ring pagpapala. Mula noong 1812 hanggang sa kanyang kamatayan, mayroon siyang mga stigmata ng ating Panginoong Hesukristo. May krus sa lugar ng kanyang puso at mga sugat mula sa koronang tinik. Siya ay naging bedridden na rin sa mga huling taon ng kanyang buhay. Ang dami ng nakiramay sa kanyang libing ay higit pa sa mga kilalang tao sa Germany bago pa siya ipanganak. Ang kanyang naging misyon ng pagdurusa ay tila kabayaran sa kadiliman ng panahon na wala ng Diyos sa buhay ng mga tao.
Para na rin sa mga kaguluhan dulot ng digmaan noong kanyang panahon. Ang pamiminsala ni Napoleon Bonaparte na isang self-proclaimed emperor at military leader na sinakop ang maraming bansa sa Europa noong 19th century. Nakita niya sa hinaharap ang pagpapasara nito ng kanilang kumbento. Sa huling 5 taon ng buhay ni Catherine, ang araw-araw na pagpapasulat ng mga bisyon niya ay naitala ni Clemens Brentano. Isa itong kilalang makata, literary leader, at kaibigan ng iba pang mga sikat na literary figures sa Germany noon. Iniwanan niya ang kanyang karera at katanyagan para maibigay ang kanyang panahon at matutukan ang espesyal na gawaing ito. Ang napakalawak na talaan ng journals ni Catherine na kanyang iningatan at naitago ay namumukod tangi sa kasaysayan. Nakita ni Catherine si Jesus na kasama ang kaibigang si Lazarus na pumasok sa isang bahay panuluyan. Ito ay pag-aari ni Lazarus at malapit sa disyerto. Doon nagsimula ang kanyang paglalakbay para sa 40 days ng pag-aayuno. Sinabi niya kay Lazarus na pagkatapos ng 40 araw babalik siyang muli. Nakatapak lamang siya at naglakad papunta sa bulubunduking bahagi ng Jericho. Kung siya ay tatayo sa pinakatuktok ng bundok, matatanaw niya ang Holy City, ang Jerusalem, ang Mount Calvary, ang Bethlehem. Gabi na nang marating niya ang pinakamatarik na lugar ng bundok at maraming mga bangin ang nakapaligid dito. Pumasok siya sa isang kuweba at may groto sa loob nito. Nakita niyang nakaluhod si Jesus na nakadipa, na nagdarasal sa kanyang ama upang bigyan siya ng kalakasan sa mga napipintong paghihirap na kanyang mararanasan. Nakita ni Jesus ang lahat ng mangyayari, kaya't humihingi siya ng grasya na makayanan niya ang mga ito. Nakita ni Catherine na ibinigay ng Ama ang lahat ng merito at konsolasyon sa bawat paghihirap na mararanasan ni Jesus. Nakita din niya na isang malaking puting ulap ang pumaligid kay Jesus. Pagkatapos ng pagdarasal ng Panginoon, maraming espiritu na nagkatawang tao ang lumapit sa kanya, nagbigay pugay at ibinigay sa kanya ang lahat ng konsolasyon at pangako mula sa Ama. Nakita din ni Catherine na sa disyertong iyon, nakuha ni Jesus ang lahat ng konsolasyon ng sanlibutan, kalakasan, tagumpay upang malabanan ang mga tukso, mga merito sa pakikipaglaban at pananakop ng kaaway. Dito din nakuha ni Jesus ang pagbibigay ng kahalagahan sa ating pag-aayuno at pagsasakripisyo. Dito rin inihandog ni Jesus sa Ama ang mga padating niyang paghihirap upang bigyang halaga ang mga panalangin at espiritual na gawain ng lahat ng kanyang mga tagasunod sa darating pang panahon. Nakita niyang tumulo ang mga dugong pawis ni Jesus habang nananalangin.
Mula sa bundok na ito bumaba si Jesus at tinahak pa ang iba pang liblib na lugar. Nandyan dumaan siya sa ilog at patuloy sa paglalakad sa ilang. Sa loob ng 40 araw walang kinain o ininom si Jesus. Siya ay pinalalakas ng mga anghel. Hindi siya pumayat subalit maputla ang kanyang kaanyuan. Isang araw nakita niya si Jesus na nakadipa na ang mukha ay nasa semento. Habang nagdarasal napapaligiran siyang muli ng isang liwanag. Namumula na ang kanyang mga paa at marami ng sugat sa patuloy na paglalakad ng nakatapak sa kabundukan. Nakita niya ang isang pulutong ng mga anghel na nasa harapan ni Jesus at nagbigay pugay sa kanya. Humingi ang mga ito ng pahintulot sa kanya upang maihayag ang kanilang misyon sa pagparito. Tinanong ng mga anghel si Jesus kung ganoon pa rin ang kanyang kalooban na magdusa bilang isang tao para sa sangkatauhan, tulad ng kanyang naging kalooban ng magkatawang tao at ipanganak ng isang birhen. Nang sumang-ayon si Jesus na tinatanggap niya ang lahat ng ito, inilagay ng mga anghel sa harapan niya ang isang malaking krus. May naglabas ng hagdanan, mayroong may dala ng basket na puno ng lubid. Mayroong may hawak ng sibat, pamalo, koronang tinik, mga pako, at roba na tanda ng pang-aalipusta. Ang lahat ng ito ay simbolo ng kanyang nalalapit na mga pasakit at pagkamatay sa krus. Ipinakita din kay Jesus tulad ng isang prosesyon ang mga taong magdudulot sa kanya ng mga matitinding pagdurusa, tulad ng mga malisyosong paniniwala at pag-akusa ng mga Pariseo. Pagtataksil ni Judas, mga pang-aalipusta ng mga Hudyo, pagpapahiya sa kanya sa pagkapako sa krus at ang mapait niyang kamatayan. Sa lahat ng mga ito nakita ni Catherine ang pagtangis ni Jesus at ng mga anghel. Nakita din ni Catherine na ipinakita ng mga anghel kay Jesus ang kawalang utang na loob ng mga tao, ang mga pag-aalinlangan, mga pangugutya at pagtatakwil ng mga kaibigan. Ipinakita din kay Jesus na sa kabila ng kanyang pagpapakasakit at pagkamatay, marami pa rin ang hindi makikinabang at magpapahalaga upang maisalba ang kanilang mga kaluluwa. Mga temptations ni Satanas kay Jesus na hindi nasusulat sa banal na kasulatan ayon sa Visions in Blessed Anne Catherine Emmerich.
Isang okasyon sinubukan ni Satanas na iritahin si Jesus at nag-anyong isa sa kanyang mga disipulo na sinundan siya. Sinubukan din niya ang maawaing puso ni Jesus nang mag-anyo siyang isang matandang lalaki na natumba. Nakita ni Catherine si Satanas sa labas ng grotto na talagang sinusundan niya si Jesus. Nag-anyo ulit ito na isa sa mga kabataan na anak ng isang balo at nag-iingay siya upang magalit at mairita si Jesus sa kanyang pagdarasal at pananahimik. Hindi pinansin ni Jesus ang ingay. Maya-maya nag-anyo siyang pitong disipulo ni Jesus na dumating at hinahanap ito. Iba't ibang ingay, kung ano-ano ang sinasabi kay Jesus na hindi pa rin sila tinitingnan at pinapansin. Biglang nagsalita si Jesus na layuan mo ako, Satanas. At bigla itong nawala. May isang pagkakataon na nakita ni Catherine ang isang matandang lalaki na hirap na hirap sa paglalakad na bumaba sa kabundukan. Ang matandang ito ay nabibilang sa isang sekta ng mga Hudyo na kagalang-galang. May mga ritual silang sinusunod sa dalisay na pagdarasal at tunay silang masigasig sa kanilang pananampalataya. Nang marating niya ang bukana ng groto, halos himatayin siya sa kapaguran. Awang-awa si Catherine sa matanda. Ipinakilala nito ang sarili kay Jesus na nagmula pa siya sa bundok ng Carmel. Talagang hinabol niya raw si Jesus kahit hirap na hirap siya, at gusto niyang makisabay sa pagdarasal nito at pag-usapan ang mga banal na bagay. Sumagot si Jesus nang lumayas ka, Satanas. Hindi pa panahon. At biglang nawala ang matanda. Doon napagtanto ni Catherine na si Satanas pala ang matanda. Isa pang pagkakataon na binalak ni Satanas na tuksuhin si Jesus nang magpanggap ito bilang ang matandang Eliud. Ni-research ko kung sino si Eliud. Isa pala ito sa mga ninuno ni Jesus, fourth generation bago si Jose, ang kanyang foster father. Sinabi niyang alam niya ang kasasapitan ni Jesus at gusto niyang kunin ang ilang bigat na nakaatang sa balikat nito. Ang ginawa ni Jesus, itinaas ang mga kamay na nakatingin sa langit at sinabing, Ama, tanggalin mo ang mga tuksong ito na nasa paligid ko. Pagkasabi niyon, naging si Satanas ang bumisita kay Jesus at kakilakilabot ang anyong nawala ito. Isa pang pagkakataon, nakaluhod si Jesus na nagdarasal nang makita ni Catherine ang tatlong kabataang lalaki na lumapit kay Jesus. Sila ay dating kasama ni Jesus sa Jerusalem, subalit bigla na lang siyang iniwan ng mga ito. Nagpatira pa sila sa harapan ni Jesus. At sinabing hindi sila matahimik hanggat hindi sila napapatawad ni Jesus sa pag-iwan sa kanya. Nagmakaawa at umiyak sila at sinabing sasabayan siya sa pag-aayuno bilang bayad pinsala sa kanilang nagawang kasalanan.
Sumumpa na magiging tapat na tagasunod na sila ni Jesus. Walang sinabi si Jesus. Tumayo ito at itinaas ang mga kamay sa Diyos at biglang nawala ang aparisyon. Nang mag-umpisa ng magutom si Jesus, muli na namang nagpanggap si Satanas sa anyo ng isang ermitanyo. Sinabi niyang gutom na gutom na siya at nagdasal na sana makakita siya ng anumang puno na may bunga. Subalit hindi niya iyon pipitasin hanggat hindi siya nakakapagpaalam sa may-ari. Napagkamalan niyang si Jesus ang may-ari ng puno. Humingi siya ng pahintulot at hinimok si Jesus na pagkatapos ay magkwentuhan sila sa labas ng groto, na kung saan marami pang puno ang may iba't ibang bunga na pwedeng makain. Sumagot si Jesus, "Layuan mo ako. Ikaw na isang sinungaling." At bigla itong naglaho. Let's imitate Jesus. Every time we feel we are being tempted, say, "Begone, Satan." Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.